Alam nyo ba na hindi na kayo pwedeng bumili ng sasakyan in the future kung wala kang proof of parking? <gasps> Ha? Paano na yan? Yes, nagsusulong muli si Senator Sherwin Gatchalian sa Senado na panukalang batas na pagbabawal ng pagbili ng sasakyan kung wala kang tinatawag na parking space. Ito po yung Senate Bill 368 of Proof of Parking Space Act. Kinakailangan na meron kang ika nga, proof na meron ka ng paglalagyan ng iyong sasakyan. Di ba? Kung hindi, naku, hindi ka makakabili. Alam mo na sabing affidavit na ito ay kailangan mo irehistro sa LTO. Sa pagpasa ng batas na ito, pag pumasa na ito, ano pong disadvantage po nito? Number one, syempre naman, pagtaas ng gastos ng pambayad ng iyong parking space. Alam nyo, ito lang just to give you a perspective. Kung kayo po ay magpa-park, kung meron pa kayong parking space, that's an additional more or less 3,000 pesos per month. Times 12 months mo, 36,000 pesos per year ang makakaltas sa iyong kinikita kung 3,000 lang per month. Eh paano kung 5,000? Eh di 60,000. Ano naman kaya advantage po nito? Dahil syempre sa ika nga, hindi na po lahat ngayon makakabili, eh maghanap na po ng tinatawag na alternative transportation. Like for example, yung pampublikong sasakyan, pagsakay ng mga tinatawag na ride-sharing app, or paggamit ng motor or ng bisikleta. Ito naman ay magdudulot ng pagbawas ng gastos, ha? Siyempre sa iyong sarili, lalo na kung ikaw ay hindi mo na kailangan mag-maintain ng sasakyan. At siyempre, ang kagandahan niyan, kung hindi ka na talaga wala ka ng parking at siyempre hindi ka na bibili ng sasakyan, yung pera niyan pwede mo pang ilaan sa ibang financial goals mo tulad ng edukasyon, kalusugan, retirement fund, pagnenegosyo o pag-i-invest, di ba? At para sa mga tao naman may plano na bumili sa sasakyan, ha, hinaharap, kaya nga ito naman tips ko po sa inyo. Number one, magplano na kayo maaga. Simulan nyo na po ang paghahanap muna ng parking bago kayo bumili ng sasakyan. Or else, naku, magkakaroon kayo talaga ng problema. Pangalawa, mag-ipon na rin kayo ng pang down payment nyo. Di ba? Mas malaking down payment, mas maganda po. Bakit? Mababawasan ang buwanang bayad ng hulugan ng iyong sasakyan. Ibig sabihin, hindi malaki na ang interest na iyong babayaran. Kaya nga sa kabuuan, ito lang po ang tanong. Maganda ba tong panukala ni Senator Sherwin Gatchalian? Definitely, ito ay magdudulot ng positibong epekto sa ika nga sa ating kaluwagan ng ating kalsada, lalo na pagdating po sa traffic, at syempre naman madidisiplina rin po ang mga may-ari po ng sasakyan na hindi lang ipapark sa kalsada. Sana naman naliwanagan po kayo sa bagong batas ng panukala po ni Senator Sherwin Gatchalian. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.